Yon! We are back again, guys. Ito ang um, loading na natin sa P F C mamaya. Thursday. Yung ibang ibon natin na hindi pinalad ay ilalaro na natin sa MacArthur. Ganun talaga ang laban. Alisin na kung wala naman talagang ilalaban na. Laban lang sila sa MacArthur. Kung sakaling swerte, hindi salamat. Pagka ano, salamat pa din. Tapos yung live natin, eh, bibigyan natin ngayon ng gamot para sa conditioning niya ngayon. Magbibigay tayo ng reload. Itong reload, mamaya pa to eh. Ballflex muna tayo. Ballflex kasi magpapatuka tayo ngayong hapon. Tapos, magbibigay tayo ng Liberator. Liberator. Ano yan? Itong S I S O, binibigay natin to lagi. Ng sa akin, sa akin ginagamit ko to. Wednesday. Eh no, Monday, Wednesday. Tapos Thursday magkadikit. Ito naman, bigay ko ng Tuesday to, Liberator. Tuesday tsaka hanggang Friday. Tapos mapainom lang tayo ng, igisingit na lang tayo ng plain water. Kasi ito halos natural naman kaya walang problema. Kaya yung ibon, di mo mararanasan yung nagiging violet yung dibdib. Tapos lagi tayong magbibigay ng ano, probiotic. Kahit anong probiotic. Pero kung ang gamit ko ay All Season Pro. Yung All Season Pro po ay pinag-aralan to ng mga doktor o mga dalubhasa talaga. Pinag-aralan talaga to. Kasi to kumpanya to eh. Doon na tayo sa kumpanya. Parang T V yan. Paggawa lang ni ganito, hindi ka naniniwala. Parang brand yan ng kotse. Brand ng kotse, yung bago lumabas ngayon ng mga smart car. Tapos sa smart car na nilabas ni Toyota, lalabas ni Honda. Ngayon, yung mga branded ang binibili. Pero itong mga China, kung sino man ang gumawa, binibilang naman ng iba yan dahil yun lang, ng, yun lang, yun lang ang kaya or yun na nasa, nakasanayan nila o yung mga ganon. Ito naman, medyo mura naman to kaysa dun sa iba nating nabibili na ano, ah, ano siya, ibang, ang probiotic nito iba. nineteen strain to, itong probiotic na to, solid to, lahat na siguro ng good bacteria nandito na. Ang pinakamaganda dito, ano, ah, nakagamit ka ng tap water galing sa gripo. Kahit medyo malate ka, hindi ka nakapag-stock, magagamit mo siya. Hindi katulad natin, pag nakalimutan natin magkaroon ng stock na tubig. Kasi dapat mag-stock kayo ng tubig, kailangan may takip. Kasi kung walang takip yun, iitlogan lang yun ng lamok. Or sumisingaw siya, pero yung lamok, mag-iitlog to, magkakaroon ng botete yung pagtagal. Kaya kailangan lagi tayo maging maingat, lalo na sa tubig. Ang lakas niyan sa salmonella. Yung dumi ng ano ng lamok, yung ano, tong sa daga. Yan ang magiging mga problema natin lagi sa loop. Kaya akala nyo, tinamaan sa truck, hindi nila, hindi natin alam na sa loop na natin nakuha yon, tapos na-activate na lang sa truck kasi na-stress na. Bawat stress ng ibon, lumalabas ang sakit. Kaya tayo, lagi tayo nakahanda. Kailangan, sa kulungan mo, meron kang maliit na ospital. May, may lagayan ka na loop na pagka meron ka nakitang pangit, may paglalagyan ka. May pagbubukadan ka. Tapos dapat lagi ka may stock na gamot. Simulan mo sa salmonella, ah, sa Doxyplus, o sa ano, sa metronidazole, sa canker. Ito sa mga ganto. Ito mga gantong ano, sa, gantong lalagyan. Tulad dito, ito tulad dito, selyado to. Ang tansya ko, ang tansya ko dito parang thirty pieces to, mga two hundred forty, two forty, two fifty, mga ganyan yung mga bentahan sa tindahan. Ito yung Doxyplus. Ito maganda din to. Ito yung pinakamaganda na gamot na ginagamit sa kalapate para gumaling yung mga sipon, lalo na yung kung hindi pa siya malala. Kasi gumagamit tayo ng pammanok katulad ng ibang brand na medyo malakas na. Kaya yung ibon, habang gumagaling yon, pag pinainom mo, gagaling yon. Bukas, nagkasakit uli, gagaling uli yon. Pero pag nagkasakit sa susunod yon, yung gamot na binigay mo na huli, hindi na gagaling yon. Magpapalit ka ng gamot na mas malakas pa doon, na hindi na siya kayang gamutin ng mga pangkalapate. Kasi nga, naggano, yung mga sulpa-sulpa na, yung mga ganyan, mga matataas na brand na, ah, matataas na dosage na masyado. Hindi katulad nitong mga ganito ay sukat sa ibon. At ito mga upgraded na na gamot kasi nga naranasan na din natin sa... Kasi ang maganda lang dito, nagkakalapate yung nagtitinda or mga ano, nag-aalaga sila ng kalapate. Tapos yung ito, tong itong reload, inabutan ko to, newbie pa ako, parang mura lang to eh. Parang one eighty lang dati yata to, one sixty o one forty. Reload na to dati pero hindi pa, hindi ko matanda kung may iba pang, may iba, may iba pa yata may-ari. <clears throat> Or iba pa yung ano, pero eh, same to. Parang tumatakbo to ng mga twenty years na siguro to. Mga brand na to, or mga fifteen, two thousand eight, two thousand nine, nine, ten. O mga gano'n, mga kulang-kulang twenty years na siguro to. Yun yung ano, kasi tayo two thousand eight tayo eh. Kasi ang Ondoy sa amin, two thousand nine, may kalapati na ako noon. Dati, nagkalapati na ako nung bata ako, tapos hanggang high school. Tumigil ako. Tapos natuso kasi yung, di ba, tropa-tropa, natigil sa kalapate, ganyan. Yun, kaya medyo pamilyar ako sa gamot nung araw. Yun lang, tapos bigay tayo ng ito. Ah, uh, live, ano, ah, Liberator.
Lagi tayong ugali natin mag-stock ng gamot. Ito, mura lang to, mga Liberator. six O, mura lang din. Ang maganda rito, madami. Ilang M L to? Ito mo, one hundred milliliters. Kung konti lang ibon mo, baka tapos ng karera, wal, hindi pa to ubos. Napakahalaga nitong six O, kahit panoorin nyo pa sa YouTube or sa mga Google, napakaganda nito. Kasi mahirap ipaliwanag pag masyadong mahaba. Ito ang Liberator, subok na to. Lalo na sa pahirapan ng pauwian. Ano yung problema na sobrang hirap, nalalambat na yung mga ibon. Uso na yung tubusan. Ang sistema sa tubusan, may na-encounter na ako. Ano, pag hindi ka masyadong kilala, three hundred, five hundred. Pagka medyo kilala ka, isang libo, one five. Pagka wala silang pera, isang libo, dalawa. Oh. Ganun yung nangyayari. Itong info na to, ito yung hindi natin sila hinahanap. Sila yung naghahanap sa atin. Hahanapin nila tayo. At hindi mo malaman paano ka nila nakilala. Alam nila yung ring number, alam nila kung anong club ka naglaro. I-P P M ka nila. Tapos sasabihin sa'yo yung presyo kung magkano. Magkano tong, oh, baka gusto mong tubusin, ganto. Oh, ganto. Baka gusto mo, kaya mo ba tong ganto? Oh. Huwag niyo akong lokohin. Ang babaan natin, ang babaan niyo dyan, dadalhin niyo sa bus, tapos dadalhin niyo sa Pasay. Okay, dadalhin niyo sa Cubao. Kaya yan, yan ang nagiging problema. Magaling ka na, magaling na, ano, magaling ka mag-ibon, magaling ka mag-kondisyon, magaling ka maubos ang ibon mo kahit saan. Ang dami ng predator sa kalapate. Bukod sa falcon, eh, yung sakit. Sakit talaga pinakamabigat na kalaban sa kulungan. Kaya kailangan laging healthy lang yung ibon natin. Yan lambat, tsamba na lang yan. Ang wala tayong magagawa kung hindi lumipat ng hagisan or sumugal na lang kung ano meron. Ang nagiging pangit lang naman kasi sa lambat ay ano, hindi na hindi na, hindi nakakapag-perform yung mga kalapate na mas maayos. Ayun yung nagiging problema. Swertihan na. Kaya yung sinasabi dati ni Idol Reyso na kailangan huwag kang umasa sa swerte. Umasa ka sa sipag. Totoo naman yun. Pero nung tong taon na to, medyo sumobra sipag ka, hindi natin alam. Kaya ngayon, mabigat na talaga, mabigat na talaga yung karera ngayon. Marami ng kalaban. Sakit, Ah, marami. Kaya galingan na lang natin sa mga darating na karera, magandang breeding, ah, magandang training. Laging, lagi natin gawing healthy yung ibon natin. Kaya tayo pala hindi nakapag-video nung mga nakaraan kasi nga meron tayong sugat dito banda. Hindi ko naisip na pwede pala ako mag-shades. <laughs> O paano mga classmates, salamat!